Living room white.
Kamusta? Pupunta ako kay Reg mamaya. Hatid ko yung mga skateboards para dun sa mga bata. Bibili tayo ng electric fan. Nothing special. Yeah, pupunta tayong Cubao.
Daphne, si Reg, oh.
Hello? Hi!
Sandali lang. Ito. Sa'yo.
Oh, yeah!
Hmm. Madam! Yung ano, hindi ko pa naikakabit. Yung ano, kasi kanina lang dumating.
Nandiyan naman si Marlo eh.
Yeah! Yun din ang ina ko. Pero ano yan, pat, pati sabi, at ito, meron dito yan yung pivot cup. Meron yan dito. May dalawang bearing pang extra na ikakabit.
Ipapalit doon?
O, o ipapalit to dito. Tapos yung bearing nandito, nandito na, dalawa. Kompleto yan. Para bago din yung... Hey, mame. Bo, kamusta? Hello. Hi. Lagay ko yung promise ko dun sa dalawang bubwit. Di, okay lang ako.
Baka nandito ito.
Ay, kamusta?
Vincent.
Ay, Jay, Jay, kamusta?
Nagulat ka?
<laughs> Oh. <laughs>
Marlo, help! Ikakabit to.
Uh, hey, man.
Ito na, kay Sid na to.
Ito, it's, ito grip tape. May pivot cap din eh. Ito, bagong-bago. Wala pa masyadong ano. May dala akong ano eh. May dala akong cutter at saka ano, T-tool. Labas ko na. Okay.
Yung pang-anim, pang-pito, ang lambot-lambot na eh. Pero ang bagal. Ganun, no? <laughs> Hindi ko naman kaya yun.
Bye-bye. Hindi.
Pang-rapist lang ako eh.
Nung na nagsimula, nung nagsimula ako, wala pa, di pa talaga sanay yung mga tao sa ganyan ngayon. Kahit yung mga nagtitinda sa palengke, vlogger.
<laughs>
Vlogger ka?
Sinabi mong vlogger ka, gagalingan nila magtinda.
Naka-makeup bigla. <laughs> Sarap, sarap. Parang ganda yan, parang ayoko na ibigay ah. <laughs> Eh, parang, parang, parang puwet ng baby yun eh.
Ang pulido nung kanya eh, no?
Ayusin ko na.
<laughs> Tsaka isang stroke lang, no?
Parang binili ng nakakabit mo eh.
Bye-bye. <laughs>
Reg, explain mo na sa camera. Si Raymond ka raw.
One, two, isa pa.
Kaya ba one, two kasi dalawa?
Yeah. One, one. Right.
It's your boy B!
Ingat, Bia.
Ingat, ingat, ingat.
E-boy!
Woo!
Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Bye-bye.
Sir. Salamat, salamat.
Salamat din, salamat. Brother, thank you ah. Hey! Basta na ako.
Brother.
Bye-bye.
At least na-update ka namin.
Oo naman. Thank you ah.
Bye, safe.
Ako nang bahala doon.
<laughs> Wah!